Ay, so for today's video, ang dinner series ko, nakaka-L L tayo kasi meron tayong marinated pork. Yan. Basta, eto na, hirap mag-English. Oy, meron tayong marinated na ano, hiniwang karne. Yan. Tsaka syempre meron tayong pangmalakasang itlog, hindi nawawala yan. Meron tayong tira kanina na saute na ano, gulay. At meron tayo ngayon nilaga na maliit na pipino, alam mo yon? Syempre hindi, charot lang. Maliit na pipino, tsaka green pepper. Di kami nawawala nito kasi favorite ko to. Ayan ang aking dinner. Kain. Amen. Mm. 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 Mm.